Hanggang sa nawala na talaga. Wala nang natira. Kasi wala namang naglalagay eh. Wala namang nagpapalit ng nawawala eh. Mahirap yan. Kasi kapag ganyan, pagpatong-patong lang ang problema, ang taong wala na, said na, drain na, konting problema na lang, o pwedeng magkaganyan. Kaya importante, sabi nga nila, nagtitira ka ng para sa iyo. Kaya importante, may laman kahit papano. Kaya importante, selyado kahit papano. Kasi kapag may laman at may selyado, maasahan ka. Maasahan mo kapag may mga pagsubok at pressure, matibay ka. Matibay ka. Kaya dapat may laman talaga. Ang problema, kahit sabihin kong magtira ka, magtitira ka ba? Paano mo nag-gauge na may natitira? Sige nga, ibigay ka pa rin naman bigay, diba? Sabi ko, silyaduhan mo. Hindi mo naman sisilyaduhan eh. Hindi mo naman ikakandado yung wallet mo eh. <laughs> Magbibigay ka pa rin eh. Diba? Kaya dapat, ikaw, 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 sino man dito ang recipient ng pagbibigay ng isang breadwinner sa pamilya, balikan mo siya kahit konti lang. Consolation, affirmation, appreciation, konting tulong. Magbabalik ka kahit papaano lang. Alagaan mo rin yung nag-aalaga sa'yo. Hindi si Superman yan. Hindi anghel yan. Anghel lang sapagkat masyadong mabait sa'yo, pero tao pa rin yan. Alagaan mo rin yan. Kahit pa konti-konti lang. Hindi yung kuha ka na lang ng kuha. Wala kang binibigay. Hindi yung mabigay mo sa kanyang pakiramdam, siya na lang lagi ang nag-iisip ng kapakanan ninyo. Pero siya lang nag-iisa, hindi niyo maisip ang kanyang kapakanan. Parang wala kayong pakialam. Bangko man kapatid, baka malugi kapag puro na lamang withdraw at walang nagde-deposito. Kahit konti lang, magdeposito tayo sa emotional bank account ng tao. Nakita ninyo, sa Ebanghelyo, anong sabi ng Panginoon sa mga disipulo? Magpahinga kayo ng kaunti. Kaunti lang. Kaunti lang. Kasi kahit anumang pigil mo dyan, sa isang breadwinner, a-action pa rin yan eh. Pero he or she needs a konting pahinga, a breather kumbaga. Kaya nga pahinga, gusto kong huminga muna. Hindi na ako makahinga.
Yung kahit konting konsolasyon, maalala mo siya. Eh, ito nga eh. Ano ba itong pulang laso na ito? Ito ay para sa mga kapatid nating OFW. Ilan yung nagte-text, nagme-message sa page, "Father, maraming salamat, naalala mo kami sa misa mo. Father, maraming salamat. Sabi mo, saludo ka sa amin. Maraming salamat, Father." Eh, ako lang ito. Hindi ko naman sila kilala. At ito ay para sa general, para sa lahat. So how much more na ikaw bilang partikular na ite-text mo mamaya pagkatapos ng misa, bago ka matulog, yung OFW mong kamag-anak na laging nandyan para sa'yo, salamat ha, tama si Father. Swerte ako. Swerte ang pamilya namin dahil sa'yo. It will be a breather. Ay, yung feeling na, yung joke natin minsan na, ay, ganun ang magiging pakiramdam niya. At yun ay sapat na para Lunes bukas, laban ulit siya. Huwag mong ipagkakait yan. Alagaan mo rin ang nag-aalaga sa'yo.